Naranasan o nakakaranas ka ba ng pamamanhid o pamimintig ng mga kamay at paa? Ano nga ba ang mga dahilan? Ang pamamanhid o pamimitig ay pwedeng maramdaman sa iba't ibang parte ng katawan, tulad ng kamay at paa. Kadalasan ang dahilan ay ang naiipit na ugat o nerves kaya namamanhid o namimitig. Ang nerves natin ang nagbibigay ng pakiramdam sa ating katawan at kapag naipit ito, may mararamdaman kang parang kinukuryente, o parang may langgam na naglalakad sa iyong kamay o paa. Pero kapag ginalaw-galaw mo ang iyong paa o kamay, ay babalik naman ang pakiramdam pagkatapos ng ilang segundo. Ang mga posibleng dahilan ng pagkaipit ng nerves ay ang pag-upo o pagtayo ng matagal na panahon. Pwede din maipit ang ugat o nerves sa paa o likod. Huwag gawing unan ang kamay dahil maiipit ang nerve at magdudulot ng pamamanhid ng kamay. May iba pang dahilan ng pamamanhid o pamimitig. Posible na mababa ang level ng electrolyte sa dugo tulad ng calcium, potassium at sodium. Ipasuri ito sa pamamagitan ng laboratory tests. Kapag may nasirang ugat dahil sa alak at sigarilyo, pwede din makaapekto sa iyong nerves. Sa mga nagkakaedad, ang posibleng dahilan ay ang sakit tulad ng diabetes, carpal tunnel syndrome at stroke. Ang solusyon sa pamamanhid ay ang paggamot sa sakit tulad ng diabetes at stroke. Malaki ang tungkulin ng Medic M14000 Therapeutic Device para malunasan ang diabetes at stroke na karaniwang dahilan ng pamamanhid at pagkirot. Nakatutulong ang device na ito na malinis at maalis ang mga dumi at bara sa ugat. Nakakaya rin itong isaayos ang sirkulasyon at linisin ang iyong dugo na kadalasang sanhi ng mga karamdaman. Mas mainam na lunasan agad ang mga sakit habang maaga pa.